Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Bibigyan ko kayo guys ng tip kapag kayo ay magbibilad ng tuyo na kayo ay walang bilaran. Ito lang guys ang gagawin nyo. Ayan o. Isisipit nyo lang dyan. At presto, mayroon na kayong magagamit na o mapapagbilaran ng tuyo. Ayan guys oh. O, di ba? Mas madali siyang matuyo dahil siya ay nakahanger. Ayan. Ayan guys, oh. O, gaano kautak ang may gawa nito? Ito guys ay tamad gumawa ng bilaran ang may-ari. Ayan, oh. Yan ang cute ng kanyang isang bilaran guys. Alam nyo ba guys kung sino ang nagmamay-ari niyan? Nakakuha din ako ng tip guys. Ayan, kapag nagkulang yung aking bilaran na ginawa doon, pwede ko rin palang gawin ito. Mas madali siguro siyang matuyo. Kasi siya ay, oh, ayan siya, oh. Nakahanger siya. Ayan, ginawang mga pante ang tapulok. Ginawang pante. Alam nyo kung sino ang may-ari niyan? Ayan na guys. Bulaga. Ayan ang may-ari niyan. Isa sa 4 Marias. Ayan. Oh, di ba? Oh, astig ah. Astig guys. Hangiran ng panty ang ginawa niyang tuyuan. O, di ba? Ayos nga naman. Nagkaroon ako din ng ideya dito kapag ka kinulang yung aking hangiran. Ay, hangiran, bilaran ng tuyo. Ayan, buti nga guys at uminit. Gumanda-ganda ang panahon. Akala ko hindi kami makakapagbilad. Ay, ang aking ibibilad ay napakaraming kong binuraot kanina doon sa mga kapatid ko sa tabing dagat. Nakapagdala ako ng halos nasa isang timbang malaki. Ayan guys, oh, ayan. Siya ang may pakana ng lahat. Siya ang salarin.
May utak!
<laughs> Ayan guys, yung kanyang utak hindi niya nilagay sa talampakan. Nasa ulo yung kanyang utak. Ayos nga naman. Kaya mamaya pagtulog niya guys ng tanghali at sana ito matulog, bibit-bitin ko na yan. Ayan, yung bali limang nakahangir na yan. Ayan, o lima. Ayan. Yan na lang, yan lang ititira ko sa kanya. Yan, lima na yan. Ayan, 10 hangir pala ito ng panty. Biruin mo guys, ginawa niyang panty yung tapulok. Ginawa niyang panty ang tapulok, inihangir niya. Ayos nga naman. Mindset ba? Mindset. Ayan guys, oh. Ayan, gayahin niya yan guys ha. Tapos meron pa siya nakabilad. Ayan, may extra. May extra ang nakabilad siya na sili. Siguro ipupunla niya yan.
Nga panlagay mo sa, ay, <laughs> kaya naman ang pangamot niyan ay talagang hindi ka mapapakali niyan. Pag hindi nag-chat ka ng hindi oras ay. Ibig ko sabihin ay kasabayan ito.
Oo. Ay, tinan mo ito, tuyo.
Akin ay ganito din ginawa kong bilaran.
Ay, siguro ito mamaya ay alumahad na alumahad.
Oo, ay kasarapan yan. Itinasik mo muna.
Oo.
Oo nga, masarap pag nakatasik.
Natutulog ka?
Oo, ako'y ilang gabi nang nakakatulog ay kung anong oras na, nag-in overtime ng kalalaba.
Ako nag-aano ng tubig, nag-aipon.
Ay, buti ka marami istakan.
Kinuha ko kay Siring yung drum. Nakaano pa ba ganyan? Kinig ni Siring.
Yes. <laughs> Ayan na guys. Magandang tanghali na lamang sa inyong lahat at sa pangalan ng 4marias Vlog sa Aurora, Quezon, ay kami po ay nakikiusap na kung pwede sana ay paki-subscribe na lang ng aming YouTube channel. Magandang tanghali po sa lahat. Bye-bye.